Wait, wait, wait! This is the best suitcase na na-try namin so far. This is World Traveller Taipei three point oh Trunk. And here are five things that we love about it and nagsiset sa kanya apart sa ibang luggage. Number one, trunk style to. So ang daming pwedeng malaman. Pero hindi to masyadong nagtitake ng space. Sobrang na-appreciate namin to kapag maliit ang room, lalo sa Japan, Singapore, and mga cruise ships. Kasi di ba yung regular luggage, pag binuka mo in half, ang lapad ng nasasakop. Ito hindi. Kung bubuksan mo, itataas mo lang yung lid. Hindi din siya nakakasagabal masyado. Mas nama-maximize din ang storage and mas organized if mahilig kang gumamit ng packing cubes. Number two, handles all around. Merong handle sa top, side, front, and bottom. Mukhang maliit na bagay lang pero sobrang useful niyan kasi ano man ang posisyon niya pag bumagsak sa carousel, madali lang kunin kasi sure kang may handle kang madaling abutin. Very useful din kapag kailangan buhatin. Kunyari sa stairs. Number three, sobrang smooth ng roll easy wheels nito. Dito namin na-realize na nagmamatter nga pala talaga na yung gulong ay nakaka-spin freely and namamaneuver effortlessly. Dati, hindi namin yan napapansin until ito na yung suitcase na gamit namin. Number four, sobrang sturdy and durable. one hundred percent polycarbonate, so matibay talaga. This suitcase was gifted to us by Travel Club mahigit one year na. Ngayon lang namin ginawa ng video kasi we really wanted na matest siya over a long period of time bago i-review. Nagamit namin ito sa New York, Alaska, Canada, Caribbean, Australia, New Zealand, Japan, Taiwan, Hong Kong, and marami pang iba. And hanggang ngayon, wala pa siyang sira kahit isa. May ilang scratches na hindi naman maiiwasan kasi hindi ko to ginagamitan ng cover. Pero hanggang ngayon, mukha pa rin siyang bago. Meron din tong T S A-approved combination locks, security zippers, double compression straps with mesh and pocketed dividers, and storage cover. If frequent traveler ka, it's one of those things na you should invest in kasi gagamitin mo naman siya ng madalas and matagal. And each purchase naman nito ay may kasamang five-year warranty. Blue itong nakuha namin, pero available na din to in green, inspired by the Jadeite cabbage sa National Palace Museum in Taipei. Check nyo na lang ang link sa baba to order. And follow for more travel tips!